Isa po sa malaki ang suporta sa malawakang response ng pamahalaan sa sakuna ay ang Philippine Coast Guard o PCG. Sila po ay nakaantabay mula sa libreng sakay, relief at rescue operations hanggang retrieval. Kumustahin natin ang deployment ng PCG units at iba pa nilang inisyatiba ngayong panahon ng sakuna.
At kaugnay nga po niyan, makakapanayam po natin si Captain Noemie Cayabyab, ang spokesperson ng Philippine Coast Guard. Captain Noemie, magandang umaga po sa inyo.
Good morning, Sir Audrey, Prof. Fifi, at sa lahat po na nakikinig at sumusubaybay sa ating programa.
Alright, kumusta po ngayon ang ating mga pantalan at may mga lugar na po ba na bawal pumalaot o mangisda?
Ngayon po ay wala pa po tayong natatanggap na report na may mga stranded po tayong pantalan, pero ongoing po ang ating pakikipag-ugnayan sa mga local communities na dahil sa masama po ang panahon ay kung maaari wag po muna maglayag ang ating mga mangingisda at kung maaari po ay alamin muna ang lagay ng panahon bago po sila pumalaot. So wala pa po tayong natatanggap na mga stranded na passengers or vessels po sa lahat ng ating pantalan.
Okay, ma'am, ano pong mga hakbang ang ginagawa ng PCG para mas mapalawak ang safety awareness lalo na sa mga mangingisda sa bansa?
Meron po tayong tinatawag na iCare program sa Philippine Coast Guard. Ito po ay aming programa na sa direktiba po ni Admiral Gavan. So, ang iCare program, ito po yung Intensive Community Awareness, Assistance, Rescue and Enforcement. So, we are strengthening our coastal communities, particularly po yung mga individual and mga families, na pakikipag-ugnayan po at pagbibigay po ng mga impormasyon, lalo na pagdating sa safety concerns po. So sila po ang ating katuwang, halimbawa sa ganitong masama po ang panahon, katulong po natin sila sa pagbibigay po ng anunsyo, lalo na po sa ating mga fishermen na huwag po muna maglayag kung ganito po masama ang panahon.
Alright, bukod po sa pag-monitor ng ating mga pantalan at laot, malaki rin po ay natutulong ng PCG sa mga LGU or local government units. Ano po yung mga lugar na natulungan na po ng inyong tanggapan pagdating sa relief and rescue operations at saan na rin po ay yung inyong naging pagtulong sa mga areas at kamusta rin po yung naging pagtulong?
Okay. So sa ngayon po, Sir Audrey and Prof. Fifi, ang ating po nabigyan po ng rescue operation and empty evacuation, meron po tayong total na 5,076 and as of yesterday po hanggang alas 10 ng gabi ay ating pong natugunan ang Barangay Gutad and Barangay Buuan sa Calapan City, Oriental Mindoro. Kasama rin po ang Sablayan and Mamburao, Occidental Mindoro, Calasiao, Pangasinan, kasama po ang Malabon, Valenzuela, Obando, Calumpit, Hagonoy, Bulacan, Apalit, Macabebe, and San Simon, Pampanga. Kasama rin po ang Santa Cruz at Santa Rosa, Cabuyao, Laguna, Cavite, kasama po ang Noveleta and Bacoor, at sa may Bataan po, kasama po ang Orion, Orani, Limay, Mariveles, Bagac, and Morong. So, aside po dyan, Sir Audrey and Phil Fifi, nabanggit niyo po kanina yung libreng sakay. Hanggang ngayong araw po ay patuloy po ang ibibigay po nating serbisyo. And as of yesterday, nakapagtala po tayo ng 3,171 commuters na atin pong na-assist during po doon sa mataas na tubig sa ibang lugar po sa Metro Manila.
Well, ma'am, ano po bang ginagawa ng PCG? Halimbawa, ang isang kababayan nating mangingisda, no? Minsan kahit may gale warning, Prof. Pinipilit nilang, Oo, pumapalaot pa rin.
Pumapalaot pa rin.
Dahil yun lang talaga yung kanilang kabuhayan. Ano pong ginagawa ng PCG kapag may nakikita pa rin silang mga kababayan nating mangingisda na pumapalaot pa rin kahit na meron ng announcement ng gale warning?
Yes, naiintindihan po natin yan, Sir Audrey and Fifi, no, na talagang minsan hindi po talaga natin maiwasan na hindi po umalis yung mga mangingisda. Kaya po matibay po ang ating pakikipag-ugnayan, hindi lamang po sa coastal communities, pati po sa barangay and local government units po, na kung ganito pong masama ang panahon ay kung maaaring suportahan po natin kasi naiintindihan naman po natin na pag sila ay umalis, no, at pumalaot, ay pagkain po talaga ang kanilang hanap. Pero tayo naman po sa Philippine Coast Guard ay talagang pinapaigting po natin yung pagpapaalala kasi alam po natin ang maaaring makaharap po nilang insidente pagdating po sa gitna ng dagat. So atin po silang pinapaalalanan, pero may pagkakataon po talaga, no, na hindi natin naiiwasan. And kung minsan po ang nagiging advice po natin ay ipagbigay po nila alam sa kapitan ng barangay ang kanilang mga contact numbers. At inire-remind po natin sila na magdala po sila ng mga life jacket, flashlight, battery, pito, yung mga fully charged po ang cellphone at kung maaari ay may radio sa kanilang mga bangka para masigurado po na kung meron man po silang kakaharaping insidente, ay madali po tayo ma-inform at makapagbigay po tayo ng rescue operation. So ganun po ang ginagawa po natin. But as much as possible po talaga po atin sila nire-remind, lalo na po sa ganito masama ang panahon, ay huwag po talaga muna silang pumalaot para maiwasan po ang insidente. Dahil lagi po natin iniisip yung kanilang kaligtasan at hindi po maganda makipagsapalaran din sa ganitong masama ang panahon.
Alright, ma'am, you mentioned yung iba't ibang areas along Manila Bay, gaya dyan sa area ng Bulacan, ng Pampanga, ng Bataan. Bukod kasi doon sa baha, nakadadagdag dito sa pagtaas ng tubig yung high tide. Kumusta po yung sitwasyon sa pag-check po ninyo doon sa kabahayan along those areas? Marami po bang basura? Okay ba yung mga kabahayan po nila? Nakikita niyo ba? Ano po yung mga hinihiling nilang tulong or hinihingi nilang tulong during your checking sa situation sila along those coastal areas, ma'am?
Well, ang ginagawa po natin, pag medyo mataas na po talaga ang tubig, ay we will do preemptive evacuation na po. We really wanted to evacuate them kasi yung safety na rin po talaga nila dito sa area na yan. And may mga dala naman po tayong rubber balls in case na hindi na po talaga kakayanin kasi yung iba pong area ay halos hanggang dibdib na po ang taas ng tubig. So, ganun po ang ginagawa natin. And ang nagiging concern lang po sa iba nating kababayan na talaga po minsan ay ayaw pong umalis, no, sa kanilang mga kabahayan, we inform the local government units and usually yung request po nila is yung mga essentials po na makakatulong sa araw-araw po. Canned goods, bigas, mga toiletries, and mga pang-hygienic kits po. So yun po usually ang naririnig po natin mga kahilingan, kasama na rin po yung mga drinking waters.
Alright, on that note po, maraming salamat po sa update. Muli ating po nakapanayam si Captain Noemie Cayabyab, ang spokesperson ng Philippine Coast Guard. Thank you, ma'am.
Thank you po at magandang umaga po sa ating lahat.
Maraming salamat po.